Si EmilitaReeves ay isang twenty-six years old na babae na ikinasal kay Jack Reeves, isang fifty-two years old na dating sergeant ng hukbo na ngayon nagtatrabaho bilang pintor. Magkasama nilang inaalagaan ang kanilang three years old na anak na tatawagin nating Theo. Mula sa isang mahirap na pamilya sa Pilipinas, si Emelita ang naging pag-asa ng kanyang mga mahal sa buhay upang makalabas sa kahirapan. Sa edad na labing-walo, siya ang nagdala ng pangarap ng kanyang pamilya. Labing isa sa kanila ang nagsisiksikan sa isang maliit na kubo na may dalawang silid sa Cebu City. Isang reyna ng kagandahan sa kanilang komunidad, si Emelita ay hinahangaan hindi lamang sa kanyang itsura, kundi pati sa kanyang pangarap na makapag-aral. Ngunit, sa payo ng kanyang pamilya, napaniwala siyang ang pinakamainam na paraan upang makamit ang mas magandang buhay ay ang pagpapakasal sa isang mayamang Amerikano. Sa kahilingan ng kanyang pamilya, inilagay ni Emelita ang kanyang larawan sa Cherry Blossoms, isang subscription service para sa mail-order brides. Noong nineteen eighty-seven, lumipad si Jack Reeves patungong Pilipinas upang makilala siya. Bukod kay Jack, may dalawa pang Amerikano ang naghihintay kung mapipili ni Emelita. Ngunit si Jack ay mas agresibong mapalapit sa pamilya ng dalaga. Nag-alok siya ng mas malaking halaga ng pera kaysa sa iba, kaya't pinili ng ama ni Emelita si Jack bilang kanyang magiging asawa. Sa pagdating ni Emelita sa Texas, tinupad ni Jack ang kanyang pangako. Kada buwan, nagpapadala siya ng two hundred dollars sa pamilya ni Emelita na nagkakahalaga ng humigit kumulang thirty-seven thousand sa peso ngayong twenty twenty-five. Isang malaking halaga kumpara sa buwanang kita ng kanyang ama na four hundred sixty-five pesos kada buwan. Noong October eleven, nineteen ninety-four, nagpunta si Emelita sa isang restaurant kasama ang kanyang mga kaibigan sa Lotus Restaurant sa Arlington, Texas. Habang nag-uusap, ibinahagi niya sa kanila ang kanyang sikreto. Hindi na siya masaya sa kanyang asawa. Sa halip, umiibig siya sa isang babae at nais na simulan ang bagong yugto ng kanyang buhay. Matapos kumain, dumiretso siya sa pamimili. Ngunit hindi na siya nakabalik sa kanilang tahanan. Nang hindi siya makontak ng kanyang mga kaibigan, maging sa kanyang cellphone o pager, tumawag sila sa pulisya. Sa investigasyon, sinabi ni Jack Reeves sa mga pulis na hindi siya masyadong nababahala sa pagkawala ng kanyang asawa.
Noong October eleven, nineteen ninety-four, matapos mananghalian kasama ang mga kaibigan at mamili sa mall, si Emelita Reeves ay huling nakita na buhay. Sa araw na iyon, nakatanggap siya ng mensahe mula kay Jack Reeves, ang kanyang asawa, na nagsasabing umuwi siya ng bahay. Bandang alas sais ng gabi, dinala ni Emelita ang matalik niyang kaibigan na si Mona Lisa Pate sa trabaho, at pagkatapos ay umalis na siya. Sinabi ni Mona Lisa na magkasama sila hanggang eight p m ng gabing iyon, ngunit hindi na alam kung saan nagpunta si Emelita pagkatapos. Kinabukasan, hindi na makontak ng mga kaibigan si Emelita. Nagsimula silang mag-alala dahil palaging sumasagot si Emelita sa kanilang mga tawag at mensahe. Nahanap ng pulisya ang kanyang sasakyan, isang Nissan Pathfinder, sa isang supermarket parking lot na malapit lang sa kanilang bahay. Napansin ng mga investigador na ang upuan ng sasakyan ay nakaayos para sa mas matangkad na tao kaysa kay Emelita, na kilala bilang pandak. Hindi rin nakalock ang manibela at hindi nakaset ang alarm ng sasakyan, mga bagay na palaging ginagawa ni Emelita kapag iniiwan niya ang kanyang sasakyan. Nang tanungin si Jack Reeves ng mga pulis, sinabi niyang maaaring tumakas lang ang kanyang asawa kasama ang kanyang babaeng kasintahan. Kilala si Jack na mahilig sa pornograpiya at panonood ng mga video ng mga babae at lalaki sa mga sexual na gawain, ngunit hindi niya gusto na si Emelita ay makipagkaibigan o lumabas kasama ang ibang lalaki. Hindi niya ikinatutuwa tuwing nalalaman niyang may malapit na kaibigang lalaki si Emelita. Hindi nagpakita ng pag-aalala si Jack sa pagkawala ni Emelita. Sinabi niya sa mga pulis na babalik din ito, gaya ng dati. Ngunit habang lumalalim ang investigasyon, napansin ng mga pulis ang mga kahina-hinalang kilos ni Jack tulad ng hindi pagpayag na mag-inspeksyon ng mga pulis sa loob ng bahay, ang pagpapalit ng sofa at carpet ilang araw matapos mawala si Emelita, at ang pagkakaroon niya ng mga personal na gamit ng asawa gaya ng cellphone, alahas, at pager. Nag-alok pa si Jack ng twenty-five thousand dollars na pabuya para sa impormasyon tungkol sa pagkawala ni Emelita, ngunit hindi ito nakatulong. Sa kabila ng paggamit ng search dogs gamit ang amoy ni Emelita, walang natagpuang bakas. Sa kalaunan, napagtanto ng mga pulis na posibleng may nangyaring foul play sa pagkawala ni Emelita Reeves, lalo na nang makita ang mga ebidensya sa sasakyan at ang mga hindi kapani-paniwalang paliwanag ni Jack. Nagsimulang lumakas ang hinala ng mga pulis nang matuklasan nilang walang dalang gamit ni Emelita ang nawala mula sa kanilang bahay, isang indikasyon na hindi siya kusang umalis. Napag-alaman din nilang hindi na mahal ni Emelita ang kanyang asawa, at minsan ay ikinuwento niya sa mga kaibigan na pinilit siya ni Jack na makipagtalik sa isa sa mga anak nito mula sa naunang kasal, bagay na mariin niyang tinanggihan.
Nang ipatawag si Jack Reeves sa himpilan ng pulisya upang kunin ang kotse ni Emelita, napag-alaman nilang umalis siya ng bayan at isinama ang kanilang anak papuntang Lake Whitney, isang lugar na madalas niyang puntahan para mag-camping. Nadiskubre rin ng mga pulis na kamakailan lamang ay inalok ni Jack si Emelita ng thirty thousand dollars kapalit ng pangakong hindi siya iiwan. Ngunit ayon sa mga kaibigan ni Emelita, ilang beses niyang ipinahayag ang matinding takot na baka patayin siya ni Jack, gaya ng ginawa umano nito sa mga naunang asawa. Lumabas sa investigasyon na tatlong beses nang nag-asawa si Jack bago si Emelita, at dalawa sa kanyang mga naging asawa ay namatay sa kahina-hinalang mga pangyayari. Ang una niyang asawa, si Amaryllis, ay kinasal sa kanya noong fifteen years old pa lamang at kalaunan ay ipinawalang bisa ang kasal ng ina nito. Noong nineteen sixty-one, ikinasal siya kay Sharon, na nagkaanak sa kanya ng dalawang lalaki. Habang nasa South Korea si Jack bilang sundalo, nag-file ng diborsyo si Sharon. Agad siyang umuwi upang subukang ayusin ang kanilang pagsasama. Ngunit ilang araw lang ang lumipas, natagpuan si Sharon na patay dahil sa tama ng shotgun sa dibdib. Itinuring na suicide ang insidente noong una. Pagkatapos ng pagkamatay ni Sharon, bumalik si Jack sa Korea at doon nakilala ang pangatlong asawa, si Mayong Hai Chong. Makalipas ang anim na taon, habang nagbabakasyon sa Lake Whitney, natagpuan ni Jack si Miyong na nalunod umano matapos mahulog mula sa isang raft habang siya ay nangingisda. Ngunit napansin ng kapatid ni Miyong ang mga bugbog at galos sa katawan nito, pati na rin ang mga gasgas sa kamay ni Jack, dahilan upang maghinala siyang may kinalaman si Jack sa pagkamatay ng kanyang kapatid. Lumakas ang hinala ng pamilya ni Miyong nang mapansin nila ang mahahaba at magkakapares na galos sa mga kamay ni Jack Reeves matapos ang insidente sa Lake Whitney. Napaisip sila kung ang mga galos na iyon ay mula sa mga kuko ni Miyong habang pilit siyang lumalaban bago malunod. Agad na ipinakremate ni Jack ang katawan ni Miyong, kaya hindi na nagkaroon ng masusing investigasyon sa kanyang pagkamatay. Matapos malaman ni Detective Tom Lenoir ang madilim na nakaraan ni Jack, lalo siyang nakumbinsi na biktima ng foul play si Emelita Reeves. Upang subukan ang kanyang hinala, nilapitan niya si Jack at nagkunwaring may makabagong teknolohiya na kayang matukoy ang D N A kahit sa carpet, kahit anong linis o shampoo ang gawin. Sinabi niyang tanging paraan para mawala ang ebidensya ay tanggalin ang carpet.
Kinabukasan, habang minamanmanan ng mga undercover police ang bahay ni Jack, napansin nilang agad nitong pinalitan ang carpet. Kitang-kita na nahulog si Jack sa patibong at ginawa ang eksaktong utos ni Lenoir. Isang kilos na walang matinong paliwanag maliban na lang kung may itinatago siya. Sa kabila nito, wala pa ring pisikal na ebidensya ang mga pulis laban kay Jack Reeves at hindi pa rin nila natatagpuan si Emelita. Dahil dito, pinili ni Detective Lenoir na balikan at siyasatin ang mga kahina-hinalang pagkamatay ng mga naunang asawa ni Jack. Sa kaso ni Mayong Hai, natagpuan siyang nalunod sa sampung talampakang lalim ng tubig sa Lake Whitney matapos mahulog mula sa raft. Ayon sa ulat ng game warden, walang sira ang raft at puno pa ng hangin, kaya't malabong hindi ito ma-retrieve ng isang adult. Bukod dito, hindi maipaliwanag ng mga investigador kung bakit hindi nagawang lumangoy ni Miyong papunta sa mababaw na bahagi ng lawa, na abot tuhod lang ang tubig kung sakaling siya ay nahulog nga. Lahat ng ito ay nagpatibay sa hinala ng mga autoridad na hindi aksidente ang mga pagkamatay sa paligid ni Jack Reeves, kundi bahagi ng isang pattern ng karahasan at pagtatakip na umabot hanggang sa kaso ni Emelita Reeve. Matapos ang pagkamatay ni Mayong Reeves, walang isinagawang investigasyon at hindi rin siya na-autopsy dahil agad siyang ipinakremate ni Jack. Sa kaso naman ng ikalawang asawa ni Jack na si Sharon Reeves, natagpuan siyang patay sa kanyang silid noong July twenty, nineteen seventy-eight, sanhi ng tama ng shotgun sa dibdib. Noong una, inakala ng mga autoridad na ito ay suicide, kaya walang autopsy na isinagawa at tanging isang litrato lang ng crime scene ang natira. Ipinadala ng Arlington Police ang natitirang litrato kay Tom Bevel, isang kilalang blood spatter expert. Ayon sa salaysay ni Jack noon, nakaupo raw si Sharon sa kama at pinindot ang gatilyo gamit ang kanyang daliri sa paa. Ngunit ang pagsusuri sa blood spatter ay nagpakita na nakatayo si Sharon nang mabaril siya. Ang pattern ng dugo sa kanyang hita ay L-shaped, na nagpapahiwatig na una itong dumaloy pababa habang siya ay nakatayo, bago nag-iba ng direksyon nang siya ay bumagsak. Ayon kay Bevel, kung nakaupo si Sharon, ibang-iba ang magiging daloy at pattern ng dugo. Bukod dito, ayon sa autopsy na isinagawa ni Doctor Jeffrey Barnard, matapos ipahukay ang katawan ni Sharon makalipas ang sixteen years, ang tama ng baril ay mula sa harap ng dibdib, patungo sa kaliwang bahagi, at bahagyang pababa ang trajectory. Sa ganitong posisyon, imposibleng maabot ni Sharon ang gatilyo ng baril at paputukin ito habang nakatayo. Dahil dito, itinuturing ng forensic experts na hindi suicide ang nangyari. Dahil sa mga bagong ebidensya, opisyal na idineklarang undetermined ang sanhi ng kamatayan ni Sharon, ngunit malinaw na ito ay nagpapahiwatig ng homicide.
Sa oras ng pamamaril, si Jack Reeves lamang ang naroroon sa bahay, kaya't sa proseso ng elimination, kung hindi si Sharon ang nagpaputok ng baril, si Jack lamang ang maaaring gumawa nito. Matapos ang pagkawala ni Emelita Reeves noong October nineteen ninety-four, naging desperado si Jack Reeves sa paghahanap ng bagong babaeng makakasama. Ayon sa aklat na Mail Order Murder ni Patricia Springer, tinawagan pa ni Jack ang twenty-one years old na kapatid ni Emelita at inalok ito na tumira sa kanya, ngunit tumanggi ang dalaga. Nang hindi ito nagtagumpay, muling nag-subscribe si Jack sa Cherry Blossoms Magazine, ang parehong mail order bride service na nag-ugnay sa kanya kay Emelita. Sa pamamagitan ng personal ads, nakilala niya ang panibagong prospect na si Emilia na mula rin sa Pilipinas. Ngunit bago pa man sila magkita ni Emilia, inaresto si Jack Reeves ng mga autoridad limang buwan matapos mawala si Emelita. Nang arestuhin siya, nagtanong si Jack kung bakit siya inaaresto at sinagot siya ng pulis na ito ay para sa kasong pagpatay sa kanyang asawa. Nagulat si Jack at nagtanong pa kung alin sa mga asawa na nagdulot ng pagkabigla sa mga naroroon. Bagamat sinubukan ng mga pulis na magsampa ng kaso laban kay Jack para sa pagkawala ni Emelita, kinulang sila ng ebidensya. Sa halip, inusig siya para sa pagkamatay ng kanyang ikalawang asawa na si Sharon Reeves, na namatay dahil sa tama ng baril, sixteen years na ang nakalipas. Sa paglilitis, naging sentro ng kaso ang blood spatter evidence at reenactment ng pamamaril. Ipinakita sa korte na hindi kayang gawin ni Sharon ang sinasabi ni Jack na pagpapaputok ng baril gamit ang daliri sa paa habang nakaupo sa kama. Ang female police officer na tumulong sa reenactment ay hindi rin naipasok ang kanyang paa sa trigger guard ng baril. Dahil dito, napatunayan sa korte na imposibleng magpakamatay si Sharon sa paraang inilahad ni Jack at siya lamang ang taong naroon sa bahay noong mangyari ang pamamaril. Matapos ang proseso ng elimination, napatunayan ng mga autoridad na si Jack Reeves lamang ang maaaring responsable sa pagpatay kay Sharon Reeves. Dahil dito, napatunayang guilty si Jack sa kasong pagpatay kay Sharon at siya ay sinentensyahan ng thirty-five years sa kulungan. Noong October one, nineteen ninety-five, halos isang taon matapos mawala si Emelita, may mga hunter sa Lake Whitney na nakakita ng isang mababaw na libingan. Ang bangkay ay agad ipinadala sa Medical Examiner's Office sa Fort Worth, Texas. Sa pamamagitan ng dental records, kinumpirma ni Deputy Chief Medical Examiner Mark Kraus na ang bangkay ay kay Emelita Reeves.
Nakita na ang katawan ni Emelita ay walang saplot, alahas o personal na gamit, isang indikasyon na hindi siya basta umalis kundi pinatay at itinago ang kanyang katawan. Bagamat walang nakitang bone trauma, tama ng baril o saksak, at nawawala ang hyoid bone na madalas nasisira kapag may strangulation, may natuklasan si Doctor Krauss na mahalagang ebidensya. Sa kanyang baga, natagpuan ang maraming diatoms, mga microscopic organism na karaniwang matatagpuan sa tubig. Ang presensya ng diatoms sa bahagi ng baga ay nagpapahiwatig na si Emelita ay nalunod. Nang huminga siya ng tubig na may diatoms, napunta ito sa kanyang baga at, nang mabulok ang katawan, naiwan ang mga organismong ito sa pinaglibingan. Dahil dito, idineklara ng medical examiner na homicide ang sanhi ng kanyang pagkamatay at malamang na siya ay pinatay sa pamamagitan ng paglunod. Ang katawan ni Emelita ay natagpuan na basta na lamang ibinaon, na tila minadali at hindi pinaglaanan ng oras, na lalo pang nagpapatibay na siya ay biktima ng pagpatay at itinago ang kanyang mga labi upang pagtakpan ang krimen. Matapos matuklasan ang katawan ni EmilitaReeves sa Lake Whitney noong October nineteen ninety-five, bumalik ang mga pulis sa lugar kasama ang batang anak nina Jack at Emelita, si Theo. Habang naglalakad, tinuro ni Theo ang direksyon ng pinaglibingan ng kanyang ina at nagbabala pa sa mga pulis na mag-ingat sa malaking butas. Ikinuwento rin ng bata na nasaktan ang kanyang ina sa bathtub dahil sa kanyang ama. Dahil dito, lumakas ang hinala ng mga investigador na malaki ang posibilidad na kasama ni Jack ang anak nila nang ilibing si Emelita at maaaring nasaksihan mismo ng bata ang insidente. Ayon kay Detective Tom Lenoir, napansin nilang pamilyar si Theo sa paligid ng Lake Whitney, isang indikasyon na dati na siyang dinala roon at alam niya ang eksaktong lugar ng libingan ng kanyang ina. Ang mga detalye mula sa bata ay nagpatibay sa teorya ng mga pulis na si Jack mismo ang naglibing kay Emelita at isinama pa ang kanilang anak sa krimen. Dahil sa mga ebidensyang ito at sa forensic findings, muling humarap si Jack Reeves sa korte. Ngayon naman para sa kaso ng pagpatay kay Emelita. Sa paglilitis, napatunayan ng korte na tuwing naririnig ni Jack ang salitang divorce mula sa kanyang mga asawa, itinuturing niya itong banta at nauuwi ito sa trahedya. Hinatulan siya ng ninety-nine years sa kulungan para sa pagpatay kay EmilitaReeves at hindi siya magiging eligible for parole hanggang umabot siya sa edad na one hundred six.
Ayon kay Patricia Springer, si Jack Reeves ay isang manipulative at walang pagsisising tao, isang sociopath na sanay magkunwaring inosente at pilit na pinapaniwala ang iba sa kanyang version ng kwento. Sa huli, ang forensic science ang naging susi sa pagkamit ng hustisya para kina Sharon at Emelita. Kung wala ito, hindi sana natukoy ang kanilang pagkakakilanlan, sanhi ng kamatayan, at hindi rin sana nahatulan si Jack Reeves. Bagamat nag-appeal siya sa parehong kaso, tinanggihan ang mga ito. Dahil sabay na pinaglilingkuran ang mga sentensya, magiging kwalipikado siya para sa parole sa year twenty twenty-six.